Idol, anong masasabi mo kay Rudy Baldwin na hinuhulaan yung mga sakunang mangyayari in the future at bakit niya ginagawa yon?
Hindi ko alam kung bakit niya ginagawa. Baka para sa pera o sa kasikatan. Pero ang alam ko, sigurado ko ito. Yung hula niya, ang tawag doon sa English, guessing. Hindi yung prophecy. Nanghuhula ka lang. Papansinin mo, pag nanghuhula siya, walang date. Tapos ito malupit, magki-claim siya ng sobrang laki. Pag walang nangyari, dead man na lang. Pero pag may nangyari, kahit na ano, napalagay niya lalapat doon, tignan mo, isa-share niya. Tapos sasabihin niya hinulaan niya yun. Eh madali lang naman yung ginagawa niya eh. Ako manghula. Ito, paglipas ng ilang panahon, bandang Davao, lilindol ng malakas. Paano mo nasabi, Chester? Malamang, may may lindol sa Davao. Tandaan ninyo ha, sinabi ni Chester, ano to, July nineteen, ngayong taon, lilindol ng malakas sa Davao.
Niyanig ng six point eight magnitude na lindol ang Lingig Surigao del Sur pasado alas sais kaninang umaga. Intensity five roon pati sa Hinatuan at Bislig City. Gayon din sa Rosario, Agusan del Sur, Maco at Monkayo, Davao de Oro. Intensity four naman sa Nabunturan, Davao de Oro at Davao City. Ramdam din ang lakas ng lindol sa iba pang bahagi ng Mindanao at Eastern Visayas. Ayon sa PHIVOLCS, posible ang mga aftershock.
Alam mo naman, lilindol talaga ng malakas dyan sa Davao eh. Anytime soon. Bakit? Kasi lagi naman lumilindol sa Davao. Madali lang namang manghula ng ganun eh. Tingnan mo lang kung ano track record na nangyayari doon sa lugar na yon. Tapos tingnan mo kung ano possibility mangyari na regular naman nangyayari doon. Tapos pag sinabi mo ay lilindol na malakas sa Davao, hindi na ngayon bago.